Kaya, peace na lang tayo. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito'y uh, paglilinaw lang po sa panganakan ng ating Panginoong Jesucristo. Dahil ito'y, uh, ito, hindi ito pagtuturo, kundi isang pagtutol sa kasinungalingan at hindi po December twenty-five. Gustong uh, tumutol, mag-comment lang po kayo sa baba dahil sasagutin ko po kayo patungkol lamang sa uh, kapanganakan ng ating Panginoong Jesucristo. Kahit taon mayroon, kahit araw, kahit buwan mayroon. Oh. Sa totoo lang, hindi December twenty-five. <laughs> Pinaglululoko. Kaya ako'y lumayas dyan eh. Puro mga kasinungalingan eh. Hmm. Grabe. Nagpalathala pa nga ano, uh, Papa sa Roma na unknown daw. Hindi raw matagpuan. Puro. Wala na nga yung pangalan nyo sa Biblia. Mga sinungaling pa kayo. Pagka mga walang hiya kayo. Ito tutulan nyo nasa Biblia. Sa one twenty-six ng Lucas. Matututulan nyo ito? Lalo na ang isa dyan na ubod ng sinungaling, pati dugo pwede na raw kainin. Pari pa naman na. Naku, patawarin ka sana ng Panginoong Diyos sa ginagawa mo. Ilinulub, ilinulublob mo ang kaluluwa ng mga tao. Ito, papakita ko sa'yo, tutulan mo ito na sinungaling ka. Nang ika-anim na buwan nga sinugo ng Diyos ang Anghel Gabriel sa isang bayan ng Galilea, ngalay Nazaret. Ikailan? Ika-anim ng buwan. O, ngayon, tutulan mo yan. Ika-anim na buwan. Eh, tuloy natin para maging malinaw sa iyo, sa inyo.
Sa isang dalagang mag-aasawa sa isang lalaki na ang kanyang ngalay Jose, sa angkan ni David, at Maria ang pangalan ng dalaga. At sa twenty-eight, at pumasok siya sa kinaroroonan niya at sinabi, magalak ka, ikaw na totoong pinakamamahal, ang Panginoon ay sumasa iyo. Tapos sa twenty-nine, datapwat siya'y totoong nagalumihanan, si Maria na, sa sabing ito, at iniisip sa kanyang sarili kung anong bati kaya ito. At sinabi sa kaniya ng anghel, huwag kang matakot, Maria, sapagkat nakasumpong ka ng biyaya sa Diyos. Kaya, peace na lang tayo. Ang kumpleto yan. Labindalawa po yan. Ayan, ang, uh, ito ang diferensya niyan. Oh. Nisan, magkahati, Abril, sa unang uh, first and second week, ayan, ay parang hati-hati yan. Ayan, oh, ganyan. Ganyan. Ayan. Oh, Nisan, unang buwan, dahil ito ang ipinag, uh, ipinag-utos
ng Panginoong Diyos.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. O, ika-anim. Ika-anim ng buwan o sa atin, Agosto. Ito naman sa, sa Nisan. Ngayon, bibilang tayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ang ika-anim na buwan, uh, Elul, ngayon, bibilang tayo hanggang dito sa Disyembre. Ang katapat nitong Disyembre. Ilang buwan lang yan? Elul, naglihi, dalawa, tatlo, apat, apat na buwan lang, manganganak na. Pagka mga sinungaling ninyo, pinaglululoko niyo mga tao eh. Oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan. Ito, uh, Decem- December, mula rito sa Elul, pang-anim uh, anim na buwan. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos magkakahati dito sa ano, sasabihin dito, dito sa uh, buwan na ito. Ilan lang yun? Isa, dalawa, tatlo, apat. Oh, pang-apat lang.
Oh, August, September, October, November, December. Oh, one, two, three, four, five. Kung dito sa atin. Oh, panglima. Ngayon, manganganak na, taglimang buwan na lang ba ang panganganak ng tao? Mga kasinungalingan ninyo. Ayan. Sana'y inyo pong pag-isipan na yan, mga kababayan, kung totoo nga na tunay na mga iglesia ang mga yan. Ah, maraming salamat po sa inyong panonood at ah, hanggang dito na lang muna. Kung inyong nagustuhan, paki-subscribe na lang, i-like, i-share, saka ah, kaya peace na lang tayo.